Kanina pa tapos ang trabaho ko. Pwede na akong manood ng kahit anong movie at saka pwede akong gumala kahit na late. Matanda na ako na kaya nang magdesisyon para sa sarili. Kung ikaw ayaw mong matulog, hindi mo kailangan pumunta rito para bantayan ako. May problema?
Sinong kasama mo manood?
Si Mama.
Nasaan siya?
Si Mama. Si Mama. <laughs> Tumatawag siya.
Yi, wala ka pa rin sa bahay?
Heto, malapit na, okay? Hinahanap na ako. Uwi na ako.
Nasaan ka ba talaga?